Nakatry na po ba kayo kumain ng isang litson dito sa dito sa P N B? Dahil uh, hindi tayo nakapag-upload dahil medyo busy. Ayan oh. What's up mga kalumad? Kumusta na po kayong lahat dyan? Sana andyan, yung, andyan, yung, andyan lang kayo palagi sa mabuting kalagayan. Ngayon mga kalumad, dahil hindi kayo nakapag-upload dahil yung ating pambot na ating sinasakayan na pagpunta doon sa ating binablagan dahil atong inayos at uh, change color natin. Magtatagalog muna tayo muna tayo ngayon mga kalumad, magtatagalog. Sa, dito na po, hindi na na kami uwi. Shout out sa iyo ma'am, nagpagpapagwapa ka. Yan ay naghahabol siya ng pansit. Dito na, sino, inumpisa na namin yan ng naabot na yung isang litson. Yan, tinanggal namin yung ano niya, yung karton niya. At ayan, yan na, yan na, nakita ninyo ng litson at andyan na yung mga pa, mga anong pagkain. Andyan namin yung Mang, to, Mang Tomas. Ayan si Ma'am P. Shout out sa inyo, mabuhay ka hanggat gusto mo yan. Andyan na yung mga prutas yan. Santang nakaabot na yung ano, ng yung mga papagkain namin, nagpi-picture-picture muna kami para ma-upload nila. Ayan oh, nagpi-picture. Sasabay na lang ako. Santang ano, nag uh, siyempre, manalangin, oh, manalangin muna tayo. Ayan, nagkakumakain na pala sila. Ayan. Pinauna ko na silang kumakain dahil nabibidyohan pa ako ito yung mga pagkain, pagkain, pakaraming pagkain dito. Ayan, ito na. Binigyan na ni, uh, binigsian na ni Mampi yung palis ng litson at saka kinutsilya na nila at saka ayan, tinanggalan na nila ng laman at saka yung ano, yung panit niya, napaka, napakasarap. Yan, napakasarap talaga at nainitan pa si Mampi. Ayan, shout out sa inyo at at nagugutom na talaga ako at nagugusla. Ayan, ito po ang kinilaw namin, napakasarap talaga. Ito yung mga pansit namin na maraming lemonsito. Yun ang beef stick namin at saka yung aming lansones at saka yung mango at saka yung watermelon at saka yung pineapple or pinya. At ayan, nagkumuha na si Ma'am Alice ng ano, ng, ng <clears throat> Mang Tomas. Napakasarap talaga. Yan, at hindi na ako mapalupig. Ano, nagkukuha na ako ng plato dahil nagugusla na ako. Kakain na ako at nagugutom na talaga ako. Shout out sa iyo. Yan, nakukuha muna ako ng kanin para uunahin ako ng kanin. Baka ma mahudtan ako ng kanin. Mahudtan ako ng kanin at saka hindi na ako makakain ng kanin at saka litson na lang kakainin ko. Yan, ninulos na nila yung litson. Nakakaawa talaga ng litson. Ayan, binira na ni Tata yung litson. At saka tinanggalan nila ng, ng ano, ng spinal cord. Ayan, at kinuha na nila. Oy, ano yon? Ah, ayan na talaga. Nakukuha na ako ng panit ng litson. Ayan. Yan, ayan, nakakainin ko ngayon yung panit sa ano, sa may dulo ng buntot niya. Napakasarap talaga. Yan. Pasensya na po kayo mga kalumad dahil nag ano na ako, nag nag tatagalog na ako dahil meron isang ano ko, yan, na, misang, meron isang followers ko o subscriber na mag, paminsan mag, magtatagalog na naman ako para makaintindi sila, makasabot. Yan, hindi ko na pinatagal, kumakain na talaga ako, gaya na nagugusla na ako. At sinimulan ko nang kumain ito ng panit ng litson, napakasarap at napaka-crunchy. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo sir na nagbibigay ng isang buong litson dahil birth ng dahil kaarawan niya ngayon, nagbibigay siya ng pagkakain sa amin. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out sa'yo Sir J R. Yan, happy birthday yan. Nakamakain na ako. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan, napakasarap. Napakasarap talaga ng litson nito. Aywan ko kung saan to kinuha nila. Yun, no? Napakasarap ng mga palis ng litson. Yan mga kalumad, ah, hindi muna sa ano mga kalumad, hindi ko na muna hindi ko muna mga kalumad na nakapag-fishing, nakapag ano, makamamingwit o makapag makablog dito sa doon sa putikan o makakain-kain dahil yung baruto ko, chine-change ko ng color dahil kulay itim yon, i-yellow natin para marehistro na naman yan. Hindi pa na ano, pinatuyo ko pa at saka nakukulangan pa ako ng pintal. Magbibili pa ako, mang, mang, manghahanap pa ako ng kwarta na pambibili ng, ng pintal, ng pintura dahil pipinturuhan ta ulit yung ating bangka para maka maka vlog naman tayo doon sa ano, sa ating area doon sa San Juan. Shout out talaga sa mga solid supporter ko sa YouTube, sa mga followers ko sa Facebook. Shout out talaga. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Yan, dahil hindi nyo ako iniwan kahit kahit na itong vlog ko napakatagal na, na itong account ko, uh, sa iyo, ang YouTube ko napakatagal na, apat na ta, apat na tuig na, hindi hindi na ano na monetize pero ina-uploadan ko pa rin. Shout out sa iyo. Tag-iya sa YouTube, mabuhay ka hanggat gusto mo. Hindi mo ako hindi mo ako iniwan. At sa mga solid supporter ko sa sa mga solid uh, supporter ko sa YouTube, sa mga followers ko, sa aking mga subscriber. Diyan, dahil kahit na hindi maganda yung ano, yung uh, yung video ko, content ko, andyan kayo palagi at nanonood ng aking mga video. Ingat kayo palagi. Yan, I love you. Yan, kain tayo mga kalumad, kain. Kain mga kalumad, kain. Kain mga kalumad. Isang malaking shout out nga pala kay Yorek Banggoyab ng Piapi, Bislig City, Surigao del Sur. Shout out sa iyo, Yorek. Mabuhay ka hanggat gusto mo. I love you.
Yan, kain tayo mga kalumad. Yan, bigyan natin ng lechon, isang lechon mga kalumad. Ayan, napakasarap talaga. Yan, yun mga kalumad. Hmm. Yan, doko-doko lang da tayo dito mga kalumad. At saka nahidlon ako mga kalumad. Iim na natin yan ng ano, iim na natin yan ng coke. Nahihidlon na talaga ako. Dahil sa sobrang na marami ko no makain ng litson. Yan, yan, yan mga kalumad. Kain pa mga kalumad, kain. Yan. At yan, hindi magtagal mga kalumad. Nabusog na ako. Kumuha na ako ng mga prutas panghimagas. Ayan, kakain muna ako ng prutas panghimagas mga kalumad. Ayan. Mm. Yan mga kalumad. At saka oh, naubos na yung litson mga kalumad. Eh, hanalin na nila para may pangpatse ugma. Dito na lang ako, dito lang ako taman. I love you.